Uh, yes, I, I believe na ang M T R C B, meron talaga dapat na ano, sila yung mediator eh. Kahit naman sabihin nila na wag mong gawin to, pwede mo pa rin naman ipilit kung gusto mo talaga eh. Kaya lang, magkakaproblema ka.
Online.
<laughs> Talagang, ayan oh, mga bigatin niya mga yan, especially si Dolphy. Uh, yung, yung malagay ka lang sa same page, naka, naka, kasama yung picture niya, kasama yung picture mo, malaking bagay na para sa akin.
Mm.
So talagang, it's a big deal for me.
Bitoy, kanina you mentioned yung mga struggles ng today's comedian.
Yes.
Ano pa sana yung mga ina-aspire mo for Philippine comedy para sa inyong mga komedyan?
Uh, kami sa Bubble Gang palagi, ganun eh. Parang naging objective na namin na kahit pa paano to elevate the standard of Philippine comedy, Philippine humor for that matter. Uh, although, ang hirap na nga dahil uh, ang dami ng restrictions. And, uh, pero kung napansin nyo, ilang taon na ang Bubble Gang eh, tuloy-tuloy pa rin. Because, yun nga, we find ways. Uh, we learn and we, uh, we move on.
Ano sana yung wish mo? Ano pa ina-aspire mo for Philippine comedy?
Bukod sa tumaas ang uh, level, well, magkaroon ng marami pang projects na mas mamumulat at mas mawa- mawa-widen yung appreciation ng audience natin sa comedy.
Yung restrictions parang kanino o saan nanggagaling? Sa sarili niyo na ba yun?
Sa society eh.
Dahil Oo, marami.
Sa society eh.
What sa management, wala naman.
And, and, hindi, once you work with a network, talagang automatic yon. Kasi syempre hindi ka naman papayagan ng network na maglabas ng bawal eh, or anything na makaka-offend or uh, will put them in trouble. So, uh, we take it upon ourselves. Pagka nagkaroon na kami ng self-censorship, actually, na-summon na kami ng M T R C B noon pa. <laughs> Na, recently nga, nakuha ko yung letter, i-share ko sa social media para, para lang mapaalala sa mga tao na, oh, nangyayari talaga to kahit noon pa. And uh, for that matter, yung, uh, yung network, uh, nagiging matulungin pa rin. Uh, supported nila kami. Before, wala naman kaming mga lawyers pag nag-taping kami.
Mhm.
Ngayon, meron na para immediately masabi kagad kung pwede or hindi pwede. Uh, natututo naman kami <laughs> at nag-a-abide kami dun sa tama.
Pero, pero Bitoy, di ba may mga nilalaban ka minsan na mga ano mo? <laughs> Through your songs.
<laughs> Yung nilalaban ko naman, budget naman ang <laughs> budget naman ang problema.
Ah, ba? Hindi yung mga skits mo, di ba, na ano?
Sometimes meron and uh, siguro kasing tigas ko lang ng uh, namana ko siguro kay Joey De Leon.
Oo.
<laughs> Yung perseverance minsan dahil nga syempre ang ang ano mo lang, objective mo talaga is to uh, to entertain, magpatawa ng tao. Uh, minsan nakakalimot ako and uh, pagka kinausap naman ako, uh, nakikinig naman ako. And pagka nag ano naman, pag nag-meet halfway naman kami, uh, natutuloy pa rin yung project more more often than not.
So, Sa, sa paggawa ng parody, ano yung mga challenges?
Uh, nowadays, dahil ano na, napaka-rampant na nung, ng social media at nakikita mo na uh, visually kung sino itong mga pinaparody nila at uh, kung saan-saan nakikita at naririnig mo yung mga pinaparody nila.
Mhm.
Pinakita ko dun sa ano ko, sa, sa isang vlog ko, uh, yung mga criteria ko kung paano gumawa ng parody. And doon, makikita mo na talagang hindi ganun, kagal- pinapahirapan ko actually yung sarili ko. <laughs> Pwede naman kung ano-ano lang eh, kaya lang uh, dahil nga matagal na tayo sa industriya, at yun nga yung pangarap natin na kahit paano itaas nga yung level, eh, kinakailangan gawin ko yung mga <laughs> ginagawa ko.
Hmm.
Pero sa tingin mo, kailangan pa rin ang M T R C B to police para mas ma...
Uh, yes, I I believe na ang M T R C B, meron talaga dapat na ano, na nag uh, oh, me, oh, ta, tsaka parang may, sila yung mediator eh.
Policing body.
Uh, kahit naman sabihin nila na wag mong gawin to, pwede mo pa rin naman ipilit kung gusto mo talaga eh. Kaya lang magkakaproblema ka.
Online.
<laughs> Hindi, minsan nga 'di ba kahit online sinasabi nila sa social media, sa online, sa, sa YouTube, walang ano, walang restrictions, pwede mong gawin kahit ano, pero nakaka-cancel ka pa rin.
Mm-mm.
So, ang ano ngayon, nasa society na talaga yung control more than the M T R C B. Uh, nasa netizens, yung magsas- sila magsasabi kung ano talaga yung uh, na-appreciate nila at hindi nila na-appreciate.
Mhm.
Sila magsasabi kung ano yung nakaka-offend at hindi nakaka-offend.
Hmm.
Ngayon, kung ikaw eh, uh, ano, uh, persistent talaga na komedyante and you want to prove a point, you will find a way para maipaalam sa mga tao, sa netizens at uh, sa M T R C B na itong ginagawa ko, eh, hindi mali.
Hmm. Hmm.
There are ways.
Eh, mahirap eh, pero 'di ba mahirap lang mahirap din naman yon na kasi may personal bias yung mga ano,
<laughs>
Tao.
mga tao.
Tama, oo. Kaya nga kailangan na ma- ma-win over mo lahat ng puso ng mga tao eh.
Mm.
That, doon pumapasok yung ano, yung uh, yung image mo, yung uh, good character mo. And uh, more often than not, pagka totoo ka sa sarili mo, doon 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 nila malalaman at uh, doon ka nila susuportahan.
Hmm.
Hmm. Direk parang ano, ah, yung ano Bitoy
Parang,
Dahil yung question ba?
muna. Oo, isa lang, first ko pa.
kasi ikaw lang ang umattend.
Balitaktakan ah. O kaya
Ikaw lang ang
First
nga eh.
umattend,
Yung
ko pa.
parang natakot ang iba.
mga anak ng T, yung mga anak ng T V J, dapat kinausap nyo rin ah.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi sinimulan mo sa statement mo after Message mo, ang ganda.
Oo, ikaw yung Oo.
Ay, thank you, thank you.
Oo, di ba?
Oo, iniisip ko mahirap pa parang yun ba talaga yung message na gusto mong iparating na mm.
Oo nga. Yes, yun talaga. Noon pa. Noon pa, the first time na nasummon kami sa M T R C B. Kasi when we were there, I asked a question. Uh, okay, sige, uh, sinasabi nyo na parang uh, na-objectify ang mga babae dito sa ginawa namin.
Hmm. Hmm.
Pero ang naging bottom line na question ko, sirs, natawa ba kayo?
Hmm.
At nung sinabi nung majority na, oo naman, natawa naman kami. Uh, doon ko pinaliwanag na yun naman talaga, doon naman talaga kami nanggagaling. Gusto lang po talaga namin magpatawa, gusto lang namin uh, pangiti, pagpasaya ng mga tao. Pero dahil nga pinatawag nyo kami, ngayon alam na namin yung mga dapat iwasan. Marami naman paraan ng pagpapatawa eh, although mahirap na.
Hmm.
Pero gagawa po kami ng paraan.
When was that?
Hmm.
The first time na pinatawag kayo? At ilang beses pa kayong naipatawag?
Jeez, hindi. Isang beses lang, isang beses lang. Kasi nga, ma, ano kami, ma, masunuri naman kami.
Ah.
Oh.
<laughs> Nakalimutan ko na kailan, pero uh, this was, no, no, this was way back
Pre-pandemic? Long
Long way back pa.
pa. Rufa Mae Quinto pa. Ewan ko nga kung nasa YouTube pa yung ano eh, yung si Susie Luwalhati. Basta yun yung, yun yung title ng ano, ng segment.
Mm. Pero Bitoy yung ano, like, kasi parang sunod-sunod yung, hindi naman pa-shade, pa-shade, pero parang may statement na your parody, meron ng ano eh,
Yeah, yeah.
Pero
commentary.
Nasasaktan ka ba?
million-million ang views, di ba?
Hindi naman.
<laughs> Hindi kasi nga, isa yun sa pagpa-, ah, paraan ng pag-elevate ng humor.
Oo. Oo.
Na kahit nakakatawa yung ginagawa mo, kahit nakakatawa yung pinapakita mo, may natututunan, may tinatamaan, ah, tama yun.
Social commentary.
Paano yung ibang hindi pa rin natututo?
Hindi nagigets.
Hanggang ngayon, hindi nila nakukuha yung parang ang taas
Or in denial.
Eh,
masyado ng ganong klaseng humor para sa kanila.
ganun, ganun talaga eh. <laughs> One person at a time.
Ah.
One Filipino at a time. One netizen at a time.
Oo.
Last question, totoo bang
Last ba yan? Marami pa sila eh.
sa akin,
Oo nga.
<laughs>
totoo bang mas mahirap magpatawa kaysa sa ibang genre?
Uh, I would say yes, especially nowadays.
Oh,
Kasi hindi pa nasundan ng movie mo.
<laughs>
Tagal na ang family history.
Sa woke ba yun na culture?
Kumbaga,
Sa woke, ang, you think nakakaano yun?
Which one? I, I guess so. It has a, a lot, uh, uh, it has a lot to do with that.
Mm.
Pero as far as projects is concerned, yes, may mga balak-balak na. May mga paramdam na nga ako sa social media. Hulaan nyo na lang. <laughs>
Congrats,
Ayun.
Ayun.
Thank you.